Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Opisyal nang kinilala ang mga bagong halal na Board of Directors ng Manila Broadcasting Company of M B C sa ginanap na Stockholders Meeting. Ang mga detalye panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Ginanap ang taunang stockholders meeting ng Manila Broadcasting Company kahapon, ikatlo ng Oktubre sa Elizalde Hall, Aliw Theater sa Pasay City. Dinaluhan ito ng mga miyembro ng Board of Directors ng kumpanya at ilang mga piling individual. Pinangunahan naman ng Senior Vice President for Operations na si Juan Manuel Elizalde ang daloy ng programa, kung saan kabilang sa mga agenda ang pag-aproba sa minutes ng nagdaang taunang stockholders meeting na ginanap noong ikalima ng Oktubre taong two thousand twenty-three at ang audited financial statement ng nakaraang taon. Opisyal ding binuksan ang eleksyon para sa Board of Directors sa taong two thousand twenty-four to two thousand twenty-five, kung saan nahalal sina Mister Federico Elizalde, Mister Juan Manuel Elizalde, Mister Ruperto S. Nicdao Junior, Mister Eduardo Cordova, Mister Julio Manuel Macuha, Mister Marvel Tan, Attorney Gil M. Torres, Mister Robert Pua at Attorney Rudolph Hularbal nang walang pagtutol. Sa President's Report na ibinigay ni Mister Ruperto S. Nicdao Junior, Pangulo ng M B C, tinalakay niya naman ang mga naging suliranin ng kumpanya bilang isang media entity nang manalasa ang pandemya at ang mga hakbang ng kumpanya sa pagbangon mula rito.
This resilience is largely due to the increased royalty of several locally owned major fast-moving consumer good brands, which have benefited from using radio as their primary advertising medium.
Ibinida rin niya ang pagpo-formalize ng Operation Tulong upang mas mapalawak pa ang serbisyong hatid ng programa. Transformative kung tawagin ni Mister Nicdao ang taong two thousand twenty-three para sa M B C Media Group. Ngayong taon, nakatuon aniya ang M B C na iangat ang ratings ng mga istasyon sa ilalim ng kumpanya, kasabay ng mas pinalalim na koneksyon sa mga manunood at tagapakinig nito, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa iba pang panig ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa nagdaang World Teachers Day, iba't ibang paraan ng selebrasyon ang ating isinagawa para maiparamdam sa mga itinuturing na second parent ng mga estudyante ang kanilang kahalagahan. At kabilang na nga dyan ay ang pagtanggap ng mga ito ng isang libong pisong incentive mula sa gobyerno. Ang mga detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Nakatanggap ng isang libong pisong incentive ang mga guro noong World Teachers Day noong October five. Yan ay mula sa nakalaang nine hundred twelve million pesos na pondo sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act para maipaabot ang tigi isang libong piso sa nine hundred twelve thousand na mga guro sa pampublikong paaralan. Ito ay bilang pagkilala sa kahalagahan ng mga guro sa bansa. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chairperson at Makati City Representative Luis Campos Junior, layo nilang pataasin pa ang insentibong ito para sa susunod na taon. Sa katunayan, naaprubahan na umano ang twenty twenty-five national budget kung saan kabilang ang pondong nine hundred fifty-five billion pesos na nakalaan para sa naturang benepisyo. Magugunita ang taong twenty nineteen nang magsimulang maglaan ng walong daang milyong pondo ng pamahalaan para sa incentive. At sa inihain ni Campos sa House Bill seven eight four T, layo nitong itaas sa tatlong libong piso ang halaga ng benepisyo. Maliban dito, siniguro rin ni Campos na nais ng Kongreso na pondohan ang kabalikat sa pagtuturo law o Republic Act one one nine nine seven para maitaas sa sampung libong piso ang taunang teaching allowance ng mga guro mula sa kasalukuyang limang libong piso. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Talaga nga namang Pinoy o Filipinos are everywhere. Patunay dyan na hindi lang ang ating kultura ang maaari nating ipakilala sa iba, kundi maging ang ating wika. May alok kasi ang Yale University sa United States ng kurso sa wikang Tagalog. Ang iba pang detalye tinutukan ni Angelica Cosme.
Mag-aalok ng kurso sa wikang Tagalog ang prestihiyosong Yale University sa New Haven, Connecticut sa Amerika. At dahil dyan, naghahanap na rin ang Council ng Southeast Asia Studies sa Yale ng Filipino instructor para sa iaalok na kursong inaasahan na magsisimula sa fall semester next year. Ang mapipili ay magtuturo sa naturang Ivy League University ng tatlong taon, kung saan ang pangunahing duties bawat academic year ay sisentro sa four learning skill areas, gaya ng pagbabasa, pagsusulat, pagsasalita, at pakikinig ng Filipino o Tagalog. Habang ang advanced language courses na may magfo-focus sa literary, social, political, cultural at social linguistics topics na may kinalaman sa naturang wika. Ang Filipino instructor ay makikipagtulungan din sa Vietnamese at Indonesian language lecturers upang higit na mapalakas ang Southeast Asian Studies sa Yale. Ang naturang programa ay naaprubahan kasunod ng petisyon ng Filipino Student Organization na kasama na isali ang wikang Tagalog sa international language courses ng unibersidad, kung saan higit three hundred eighty students at faculty members ang pumirma. Magugunita na Marso noong nakaraang taon, nagsimula ring mag-alok ng kurso sa wikang Tagalog ang Harvard University, kung saan ang Caviteña teacher na si Lady Eileen Orsal ang napili para sa naturang posisyon. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakuha ng isang resort sa Siargao ang ikalabinlimang pwesto sa listahan ng Top fifty Greatest Hotels na inilabas ng The Telegraph Hotel Awards. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Pasok ang ganda ng isang resort sa Siargao para mapabilang ito sa listahan ng Top fifty Greatest Hotels ng The Telegraph Hotel Awards. Nakuha ng Naipalad Hideaway, na kilala noon bilang Dedon Island Resort, ang ikalabing limang pwesto. Mula sa naging hagupit ng bagyong Odette taong twenty twenty-one, binigyang halaga ng The Telegraph ang muling pagbangon ng lugar kung saan ipinakita nito ang mas intimate at sustainable nitong version. Sa Naipalad Hideaway, mae-enjoy ng mga bisita ang iba't ibang uri ng pagkain, mga minibar, unlimited spa treatments, water sports at iba pang nakatutuwang aktibidad gaya ng island hopping at mga cooking class. Sa bawat isa sa sampu nitong villas, mayroon ng apat na kama, bumper bathroom at outdoor terrace. Araw-araw ding nagbabago ang menu ng kanilang chef, depende sa rekado na maaaring matagpuan lang din sa kanilang farm o mula sa mga lokal na mangingisda. Samantala, ikinatuwa naman ng Department of Tourism ang pagkilalang natanggap ng Naipalad Hideaway at ipinagmalaki na bahagi ito ng Bisita Be My Guest Referral Incentive Program ng Kagawaran. Ang Telegraph ay isang U K-based media company na itinayo taong nineteen fifty-five. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nangako naman si Pangulong Bongbong Marcos na mananatiling prioridad at tututukan ng administrasyon ang kapakanan ng mga guro. Ito ang inihayag ng Pangulo kasabay ng pagdiriwang ng World Teachers Month at hinimok rin ang mga guro na patuloy na pataasin ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye, tinutukan ni Rose Babiera.
Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Education na patuloy na iangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa at nangakong nananatiling prioridad ng Marcos Admin ang kapakanan ng mga guro. Sa pagdiriwang ng twenty twenty-four National Teachers Day Celebration sa Smart Araneta Coliseum na may temang Together for Teacher, Appreciation, Admiration, Approval and Attention. Kinilala ng Pangulo ang kontribusyon ng mga guro, hindi lamang sa paghubog ng mga individual sa paaralan, kundi maging sa ambag nila sa lipunan. Binigyang diin din ng Pangulo ang mga sakripisyo ng mga guro noong panahon ng pandemya at ang mga effort nito na higit pa sa sakop ng kanilang responsibilidad.
Kaya uh, I think I'm safe in saying that uh, not only will the schools not work without teachers, the community will not function without you.
Sa kanyang talumpati, nanawagan din ng Pangulo kay DepEd Secretary Sonny Angara na tutukan ang pagpapaunlad ng kalidad ng edukasyon sa mga pribado at pampublikong paaralan at isulong ang karapatan ng mga guro lalo na sa akses sa sapat na resources. Nakatutok din aniya ang gobyerno sa pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga guro nang mapagtuon ng pansin naman nila ang kani-kanilang personal na career advancement at professional development. Wala nang guro ang magre-retiro na Teacher one, ayon yan kay P B B M. Libo-libong guro mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakidalo sa selebrasyon. Kasama naman ni P B B M si Education Secretary Sonny Angara, House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Marcos sa pagdiriwang na ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang parangal naman ang Culinary Capital of the Philippines o ang Angeles City sa Pampanga bilang Asia's Best Emerging Culinary City Destination para sa taong twenty twenty-four. Yan ay matapos kilalanin ng World Culinary Awards ang syudad dahil sa matagumpay na pagpapanatili ng kultura at tradisyon nito pagdating sa pagluluto. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Binigyang pagkilala ng World Culinary Awards ang Culinary Capital of the Philippines o ang Angeles City, Pampanga bilang Asia's Best Emerging Culinary City para sa taong ito na ginanap sa Dubai, United Arab Emirates. Ito ay dahil sa matagumpay na pagpapanatili ng syudad ng kultura at tradisyon sa pagluluto, bagay kung bakit naging maingay ang pangalan ng lugar sa buong mundo at tawaging world class. Ilan nga sa mga sikat na lutong Kapampangan ay ang sisig, kasoy, palabok, tocino at buro na kung saan hanggang sa ngayon ay mga orihinal na recipe pa ang ginagamit. Nahigitan nito ang iba pang makilalang bansa pagdating sa larangan ng pagluluto tulad ng Hanoi, Vietnam, Kuala Lumpur, Malaysia, Kyoto, Japan at Taipei, Taiwan. Ayon sa Department of Tourism Region three, patunay umano ito na kayang makipagsabayan ng Pilipinas sa ganitong klaseng larangan habang pinapahalaga natin ang yaman at kultura ng bansa pagdating sa pagkain. Ang World Culinary Awards ay ang pinakaprestiyosong award-giving body sa larangan ng culinary sa buong mundo, kung saan tinawag itong Oscars of the Travel Industry. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Isang malaking hamon ang mobility para sa mga batang isinilang na may physical disability. Lalo't kadalasan ay hindi naman akma sa kanilang kondisyon ang ipinagkakaloob sa kanilang tulong. At ito nga ang nais tugunan ng espesyal na proyektong inilunsad ng isang grupo ng Persons with Disabilities o P W Ds mula Tagum City na kung tawagin ay Lingkuranan sa Kagawasan o Wheelchair of Freedom sa Ingles. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Kalayaan at pag-asa ang hatid ng isang munting wheelchair na gawa sa rattan, lalo na para sa mga bata na mayroong orthopedic impairments. Tinaguriang lingkuranan sa kagawasan o Wheelchair of Freedom sa Ingles, ang proyektong ito ay pinasimula ng siyam na miyembro ng Barangay San Isidro Person with Disabilities Association o B S I P W D A sa Tagum City, Davao del Norte. Layo nitong i-empower ang mga batang P W Ds na makapaglaro at makapaglakbay nang hindi dumedepende sa tulong ng ibang tao. Gayon din ang makapamuhay ng normal tulad ng ibang bata. Ayon kay Engineer Darlito Palermo, team leader ng proyekto at Regional Council member ng National Anti-Poverty Commission, tinutugunan ng Wheelchair of Freedom ang kakulangan ng akmang assistive devices para sa mga batang may pisikal na kapansanan. Anya, bagamat may mga wheelchair units naman na available, ay hindi naman ito nakakustomize para sa mismong pangangailangan ng bata at higit sa lahat, hindi affordable, mga problemang tinutugunan ng proyekto. Kumpara sa pangkaraniwang wheelchair, ang Wheelchair of Freedom ay mas magaan, nagkakahalaga lamang ng nasa anim na libong piso at kayang bumuhat ng aabot sa twenty kilograms. Malaki naman ang pasasalamat ni Palermo sa gobyerno dahil sa naging tulong nito sa matagumpay na paglulunsad ng proyekto. Umaasa rin ito na magiging katuwang nila ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa planong isama ang rattan wheelchair sa libreng P W D package ng pamahalaan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Isang young Filipino speed skater ang nakakuha ng tatlong ginto sa katatapos lang na Southeast Asian Open na ginanap dito sa Pilipinas. Kilalanin natin ang twelve-year-old Pinay Pride sa report ni Mili Borja.
Nagpakitang gilas ang twelve-year-old Filipino speed skater na si Kirsten Lane Sack Fernandez sa katatapos lang ng Southeast Asia Open Short Track Speed Skating Trophy na ginanap sa S M Mall of Asia kamakailan. Tatlong ginto ang nasungkit ng Pinoy Pride matapos dominahin ng one thousand meters, seven hundred seventy-seven meter at five hundred meter. Ayon kay Fernandez, nagsimula ito sa sports sa pamamagitan lamang ng sibling strolling hanggang sa tuluyan na niya itong nagustuhan. At matapos ang dalawang taon, isa na itong international medalist na nais pang makatungtong sa mas malaking entablado sa hinaharap, gaya ng pagrerepresenta ng Pilipinas sa Olympics. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Liza Soberano, bahagi na ng isang Singapore-based talent agency. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
From careless music to wild. Pumirma na ng kontrata sa Singapore-based talent management group ang aktres na si Liza Soberano. Sa Instagram, ipinakilala ng kumpanyang Wild ang film actress bilang kanilang bagong talent sabay pagbating "Welcome to our Wild family." Magugunita na nito lang Setyembre nang makumpirma ang pag-alis ni Liza sa Careless, ang talent management company ng singer-actor na si James Reid matapos ang dalawang taon. Batay sa website ng Wild, bukod sa pag-manage ng artist, isa rin silang record label, media production at marketing company. Samantala, ilan nga sa latest ganap sa buhay ng aktres batay sa kanyang Instagram ay ang panonood nito ng F one Grand Prix sa Singapore at ang kanyang pagdalo sa New York Fashion Week last September. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.